Hello mga idol, so perting inita. Grabe. So dito sa may uh, Bocaue, Bulacan, perting pagkainita mga idol. Uh, uh, grabe, parang puro ano kasi wala mga kahoy ka ano dito eh. So ngayon napunta tayo sa bahay ni uh, Robina, no. So tingnan natin dito, no. Uh, makikain tayo mga idol kasi uh, hindi tayo nakapagluto. So ano na ngayon, twelve twenty. So gutom na ang sikmura ko. So let's go. Pasok tayo dito sa bahay. So ito, uh, ito yung bahay ni uh, Robina mga ka-idol. Yan. So may bata dito si Luke. Hey, Luke! Oh. Luke, kumain na kay Luke? Ay, hindi pa daw. So pasok tayo. So wow, daming halaman ni ano dito ah, ni Robina, oh. Manang-mana ni Tining pala to si Robina. Daming halaman, oh. I-flex ko muna yung halaman ni uh, Robina mga ka-idol. Ano. So yan, oh. Wow! Ang dami mga ka-idol, oh. Iba-ibang klase mga ka-idol, oh. Talagang manang-mana talaga si Tining mga ka-idol, oh. Wow! Oh. So kita natin, oh, di ba? Wow! So pasok dito tayo dito sa loob nila mga ka-idol. So ito, wow! Christmas pa dito sa kanila mga ka-idol. Uy, Lok! Ang gwapo ni Lok talaga, oh. Anak ni ano to, Tilma. Tilma ni Rutio. Oh. Okay, uy, madilim. Nasaan kaya sila? Uy, andun si Ibyong. Ano ginagawa ni Ibyong? Ano kaya ginagawa ni Ibyong yan? Si Pandukdok. So, ano natin ilaw dito mga ka-idol? Ay, madilim. Ah, huwag ilaw. Ha? Baba. Oh. Okay. Uy, wow. Hindi pa sila kumakain. Uy, si Ibyong. Ibyong. Oh, natulog sila. Oh, mga idol. So, hindi pa daw sila kumakain. Kumakain na kayo? Kumakain na kayo, tol? Hindi pa. Oh, uy, si Jinilin. Uy, ano ka Jinilin? Oh, taga, kuwan, kawag. So, munda, ano eh. Uh, ulam nila. Uy, ulam. So, man eh. Uy, tinapay. Oh, so, yan. Uy, si Lok, nakupo na. Wah! Uy, wah! Kanon ra? Walang ulam. Ano ba yan? Wah, ulog tripan ng ulam. Uy, ano ba yan? Saan kaya ang ulam dito? Oh, uy, Lok, di ba birthday mo? Ba't di ka nag, ano, naghanda? Uh, Kumain ka na sa Jollibee? Ha? Oh, kumain na pala sila sa Jollibee, guys. Oh, birthday ni Lok nung uh, ano guys, uh, April twenty-six kahapon. Yan oh. Oh, kumain na sila sa Jollibee. Hindi man lang nag-invite. So yan mga ka-idol, so nakaka-ready na yung ulam. So ang ulam namin mga ka-idol, ah, uh, sinigang dimiso. Ano, sarap yan mga ka-idol. Ano? So nagluto niyan idol, siya idol oh. Siya nagluto, ha? Yan oh. Oh, di ba? Oh, may ano din idol, prito. So ano yun nasa ilalim? Oh, di ba? So yan guys, ito yung ulam lang namin mga ka-idol. So kain na tayo mga ka-idol. Let's go. So yan mga ka-idol, kumakain na si uh, Luke. Uy. Ah, kain ka na Luke. Oh, yan si Luke guys oh. Kakain na siya mga ka-idol. Yan, ah, salamat sa inyong uh, panonood mga ka-idol, no. Yan, ito yung mga ulam lang natin mga ka-idol ngayon. Yan, maraming salamat.